Isang pinagpalang araw po sa inyong lahat. Tayo ngayon ay makikinig sa salita ng Diyos. At sana po ito'y tunay na maging gabay. Gabay sa isang buhay na ganap, isang buhay na kaaya-aya. Si Father Mario Sobrejuanite po ito, kasama ninyo.
Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Dumating noon ang ilang Pariseo. Sinabi nila kay Jesus, "Umalis ka rito, sapagkat ibig kang ipapatay ni Herodes." At sumagot siya, "Sabihin ninyo sa alamid na iyon na nagpapalayas ako ngayon ng mga demonyo at nagpapagaling. Bukas ay gayon din. Sa ikatlong araw, tatapusin ko ang aking gawain. Ngunit dapat akong magpatuloy sa aking lakad ngayon, bukas at sa makalawa, sapagkat hindi dapat mamatay sa labas ng Jerusalem ang isang propeta. Jerusalem, Jerusalem, pinapatay mo ang mga propeta at binabato ang mga sinugo ko sa iyo. Makailan kong sinikap na kupkupin ang iyong mga mamamayan, gaya ng paglukob ng isang inahin sa kanyang mga sisiw, ngunit ayaw mo, kaya't lubos kang pababayaan. Sinasabi ko sa iyo, hindi mo na ako makikita hanggang sa dumating ang oras na sasabihin mo, pagpalain nawa ang dumarating sa pangalan ng Panginoon. Pagsasadiwa. Makailan kong sinikap na kupkupin ang iyong mga mamamayan, gaya ng paglukob ng isang inahin sa kanyang mga sisiw, ngunit ayaw mo. Sa Ebanghelyo ngayon, muling pinatunayan ni Jesus ang tatag ng kanyang loob at tapang sa pagharap sa mga Pariseo at maging kay Herodes. Walang makahahadlang sa kanyang misyong magpagaling sa mga may sakit at magpalayas ng mga demonyo. Alam niya ang lahat ng marapat niyang gawin sa pagtalima sa kalooban ng Diyos Ama. Higit sa lahat, muli niyang ipinahayag ang malalim na pagmamahal sa Jerusalem, kawangis ng paglukob ng inahin sa kanyang mga sisiw, gayon may wala siyang magagawa sa katigasan ng kanilang ulo at dahas sa pagpatay sa mga propeta at iba pang mga sinugo. Tiyak na sasapit sa kanila ang kapahamakan sa takdang panahon.
Isa rin itong mahalagang aral para sa atin sa kasalukuyan na gaya ni Jesus, mahalagang mapakinggan natin ang anumang iniaatas ng Diyos Ama. Gayon din, pagbubuhusan ito ng buong lakas, talino, pawis at oras dahil siya ang bahala sa atin.
Ang inyo pong narinig ay mula sa isang ama na walang hangad kundi ang kabutihan ng kanyang anak. Sana po ang ating pong narinig ay hindi lamang napakinggan, kundi mamutawi din sa ating mga labi bilang isang napakagandang balita para sa buong sanlibutan. Father Mario Sobrejuanite po ito, All for the Gospel.